Ivan John Uy nag-resign bilang kalihim ng Department of Information and Communications Technology, ang pangatlo na nagbitiw sa pwesto ng gabinete sa loob ng isang buwan. Ang kapalit o di kaya'y officer in charge, hindi ba pinapangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos? Sa isang pahayag, tiniyak ng DICT na tuloy-tuloy ang serbisyo nito sa gitna ng pagpapalit ng liderato sa kanilang ahensya. Senado hiniling sa Korte Suprema na i-excuse sila sa pagbibigay ng komento sa hinaing petisyon ni Vice President Sara Duterte laban sa kanyang impeachment. Giit ng Senado, wala namang mga alegasyon laban sa kanila kung kaya't hindi sila posibleng magkomento. Philippine Air Force siniguro ang mas susing investigasyon sa dahilan ng pagbagsak ng isang fighter jet. Tinitingnan ang factors na material, mechanical, environmental, pati na rin ang medical at mental state records ng dalawang piloto ng FA-50. Target din ng Air Force na dalhin ang mga labi ng dalawang piloto sa Villamor Air Base ngayong gabi o Sabado ng umaga para bigyang pugay.
Tumaas ang bilang ng mga pasahero sa EDSA busway ng 34% sa unang 2 buwan ng 2025, na nagpapakita ng mas mataas na antas ng serbisyo sa pampasaherong transportasyon. Bilang tugon, nagbigay ng utos ang Department of Transportation sa mga bus driver na sundin ang 45 segundong patakaran sa paghihintay upang mapabilis ang paglipat ng mga bus sa EDSA Carousel. Samantala, ang MRT 3 ay nag-alok ng libreng sakay para sa mga kababaihan bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month, na gaganapin sa Marso 8 mula 7 tandang bawas siyam am at 5 tandang bawas 7 AM. Ipinahayag ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang presyo ng baboy ay ibababa mula EAE 400 hanggang EAE 450 bawat kilo, na inaasahang magiging EAE 350 per kilo para sa ilang uri ng karne. Bilang karagdagan, may mga plano ang Department of Agriculture na magpatuloy sa pagmamanman sa mga bansang may mga outbreak ng bird flu upang mapanatili ang kaligtasan ng mga produktong ibinubuga mula sa ibang bansa. Gayun din, nagbabala ang mga eksperto tungkol sa posibleng panganib ng heat exhaustion at heat stroke ngayong tag-init, kaya't mahalaga ang pag-ingat sa mga lugar na may mataas na antas ng heat index. Isang mungkahi ni Congressman Romulo ang naglalayong bawasan ang mga asignatura sa kurikulum upang bigyang diin ang functional literacy, na nakatuon sa kakayahan ng mga estudyante sa pagbasa at pagsusulat. Sa kabila nito, ang kakulangan ng mga silid-aralan ay isa sa mga pangunahing hadlang sa epektibong edukasyon sa bansa, na nangangailangan ng 165,000 Bagong silid-aralan nationwide. May mga ulat din ukol sa ghost beneficiaries sa Senior High School Voucher Program na nagdudulot ng mga isyu sa implementasyon, kung saan ang ilang paaralan ay tinanggal mula sa programa. Nakapaglaan ang gobyerno ng higit sa EAE 7 bilyon para sa voucher program ng Senior High School sa taong 2025 upang mas mapabuti ang mga serbisyo sa edukasyon. Sa mga hakbang na ito, ang Department of Education ay nagplano na kumuha ng mahigit 700 bagong administrative support staff upang tulungan ang mga guro sa kanilang mga gawain. Pinasisigla ng Department of Education ang pagbabawas ng non-teaching tasks ng mga guro, na naglalayong hayaan silang makapag-focus sa pagtuturo at paghahanda ng leksyon. May mga technical na grupo ng mga eksperto na nagbibigay ng payo sa PhilHealth ukol sa mga isyu sa kalusugan at ekonomiya na mahalaga sa pagbuo ng epektibong solusyon. Sa kabila ng kakulangan sa pondo, ang PhilHealth ay may mga alternatibong paraan upang ipagpatuloy ang kanilang serbisyo, kabilang ang pag-scale ng mga hindi kinakailangang gastos. Samantala, ang mga pahayag mula sa mga pamilya ng mga piloto na namatay sa aksidente ay nagbigay diin sa sakripisyo at katatagan, na nagpapakita ng kanilang pagmamalaki at pasasalamat sa serbisyo. Isang Pogo Hub sa Makati ang naging sentro ng raid ng mga otoridad, kung saan wala silang natagpuang empleyado, at tanging mga komputer at dokumento ang kanilang nakuha. Isang Chinese national ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad at humiling na madeport pabalik sa China. Siya ay dating empleyado ng Pogo na may impormasyon tungkol sa operasyon. Bilang bahagi ng kanilang hakbang, ang Bureau of Immigration ay nagsagawa ng internal audit matapos ang pagtakas ng isang South Korean fugitive upang matiyak ang pananagutan ng mga opisyal. Magkakaroon din ng imbestigasyon ang INE sa mga pribadong security firm upang matiyak na sumusunod sila sa mga regulasyon habang nagaganap ang halalan, na naglalayong mapanatili ang kaayusan at seguridad. Ipinahayag din na may mahigpit na pagbabawal sa pagdadala ng baril ng mga security personnel nang walang pahintulot mula sa Commission on Elections, na ang sinumang lalabag ay mahaharap sa parusa. Nagsagawa ng panawagan ang mga mambabatas upang agad simulan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, bilang bahagi ng proseso upang matiyak ang pananagutan ng mga nakaupong opisyal. Maraming tao ang dumalo sa job fair sa Camarines Sur, kung saan maraming trabaho ang inaalok sa mga benepisyaryo ng ECE, na sinusuportahan ng gobyerno sa kanilang paghahanap ng trabaho. Ang job fair ay nagtampok ng iba't ibang industriya tulad ng BE, transportasyon, at turismo, na nagbigay ng maraming pagkakataon para sa mga naghahanap ng trabaho, na nagresulta sa 3,300,000 na bakanteng trabaho. May mga serbisyong pangkalusugan din na inaalok sa job fair, kabilang ang libreng konsultasyon at mga diagnostic services mula sa Department of Health, na naglalayong suportahan ang mga benepisyaryo sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Ang mga hatchery na ito ay may malaking papel sa pagpapaunlad ng industriya ng pangingisda sa Central Luzon, na mahalaga para sa kabuhayan ng mga lokal na mangingisda. Tatlong uri ng tubig ang pinaglagyan ng mga lambat: marine, fresh, at brackish, na bawat isa ay may kanya-kanyang lokasyon sa rehiyon ng Central Luzon. Sa tulong ng mga ultraviolet na lambat, nakakatulong itong pigilan ang 100% ng init na pumapasok sa mga hatchery, na nagsisiguro ng kaligtasan ng mga isda. Mahalaga ang brackish na tubig dahil nakatutulong ito sa pagbawas ng init sa panahon ng tag-init, na maaaring makaapekto sa mga isda at nagiging solusyon sa fish death. Ang hatchery sa Rehiyon 3 ay nagsisilbing proteksyon sa mga isdang tulad ng bangus at tilapia, na mahalaga para sa pagpapanatili ng kanilang populasyon sa aquaculture. Sa tulong ng VIR, ang mga mangingisda sa Rehiyon 3 ay makakatanggap ng malaking bilang ng fingerlings para sa kanilang operasyon, na magpapalakas sa industriya ng pangingisda sa Central Luzon. Ang mga piloto ay kinilala bilang First Lieutenant April John Dadulia at Major Judy Salangoy, na parehong naglingkod sa Philippine Air Force. Isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay ang natapos ng maaga dulot ng isang trahedya. Isinagawa ng mga autoridad ang detalyadong imbestigasyon sa crash site upang suriin ang mga sanhi ng pagkasira ng eroplano. Tinitingnan din ang mga proseso at pamamaraan ng misyon upang mapigilan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Dahil sa insidente, pinigil ng Philippine Air Force ang natitirang 11 A negatibo 50 fighter jets habang isinasagawa ang imbestigasyon. Ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang mga pag-ingat upang matiyak ang kaligtasan ng mga piloto at eroplano. Itinataas ng Pangulo ang mga tanong hinggil sa kakayahan ng tulay, lalo na sa pagdaanan ng 100 toneladang truck sa kabila ng 44 toneladang kapasidad. Ang sitwasyong ito ay nagbigay diin sa mga depekto sa disenyo ng proyekto. Nagsimula na ang imbestigasyon ng Kamara hinggil sa pagbagsak ng tulay, kung saan mahigit 1 bilyong piso ang nasayang. Nag-aalala ang mga mambabatas sa kapakanan ng mga pondo ng bayan. May mga ulat ng pekeng pangalan sa mga pondo ng mamamayan na ginagamit sa mga proyekto, na naglalantad ng mas malawak na isyu ng katiwalian sa gobyerno. Ang mga ganitong insidente ay nagiging sanhi ng impeachment complaint. Ayon sa DIPT, may mga estudyanteng hindi nag-enroll o hindi dumadalo sa klase mula simula ng semestre, na nagdudulot ng mga problema sa pamamahagi ng pondo. Ang sitwasyong ito ay nangangailangan ng agarang atensyon. Nabanggit na ang monitoring ng DIPT ay limitado lamang sa 10% ng mga paaralan, na nagiging dahilan ng kakulangan ng impormasyon tungkol sa mga estudyante. Ito ay nagdudulot ng mga hamon sa pamamahala ng mga pondo. May mga panukala mula sa House Panel na dapat ayusin ang mga patakaran ng DIPT upang mapabuti ang pamamahala ng mga estudyante at kanilang mga voucher. Ang mga pagbabagong ito ay kinakailangan para sa mas epektibong sistema. Nag-ulat ang Philippine Statistics Authority ng 4.3% Unemployment rate, mas mataas kumpara noong Disyembre. Ipinakita nito ang seasonal na pagbabago sa availability ng mga oportunidad sa trabaho. Nabanggit ng Labor Department ang pagbagsak ng mga trabaho sa manufacturing at construction sectors na naapektuhan ng mas mababang demand para sa mga produkto. Ang mga sektor na ito ay patuloy na nagiging biktima ng mga economic shifts. Inaasahan ng palasyo ang pagdami ng mga oportunidad sa trabaho sa mga darating na buwan dahil sa mga reforma sa ekonomiya na nakakaakit ng mga dayuhang mamumuhunan. Ang mga hakbang na ito ay maaaring magdala ng mas positibong pagbabago sa merkado.